Kamusta, kamusta mga freedom-loving Filipinos? Ano bang meron ngayon? Anong meron? Itong video na to mga kaibigan, kahapon to nangyari. Kaya lang, di syempre, mapapag-usapan lang natin na yung lahat ng mga kalokohan, panloloko, pagsisinungaling, mga gimmick-gimmick ni Sara, yung pag-endorso niya ng kandidatong hindi niya kilala, nangyari po lahat dito mga kaibigan, di ba? Sa atin, mapapansin natin yon. Pero sa mga DDS, hindi po nila papansinin yung mga kaibigan kahit pa nag-blunder na si Sara. Blunder na po yung ginawa niya dito kahapon. Panoorin po natin.
Ako naman po'y humihiling sa inyo. Tutulungan niyo po ako sa laban ko sa Kongreso, si Joey Uy. Ngayon na. Kung tutulungan niyo po ako, tulungan niyo na rin po ang buong lineup ng Yorme's Choice. Sa aking mga hanay ng konsehal.
Mga kaibigan, yan eh. Mas matikas pa magsalita si Cong Benny. <laughs> Kahit napakalaki nung agwat nung edad nila mga kaibigan. Di ba? Mas matigas, mas powerful pa magsalita si Cong Benny Abante kaysa dito kay Joey Uy. Paano mananalo yan mga kaibigan? <laughs>
Approve po sa inyo.
Ayan.
Sa pag-ikot
Ito mga kaibigan ha, pansin ninyo ang gagawin dito ni Sara Duterte, yung kanyang series of thought, yung kanyang sunod-sunod na pagkukwento. Tingnan natin ha.
namin, madami ang nagtatanong, kamusta na ba si Pangulong Duterte? Madami ang nagsasabi na mga hindi ko
Ayun, kita niyo mga kaibigan. Diyan mo malalaman na hindi totoo yung sinasabi niya. Kasi pag talagang true experience, dire-diretso maganda yung flow ng kwento. Maganda-ganda yung pagre-release mo ng nangyari, ng sitwasyon. Kaya lang dito, nag-isip pa siya mga kaibigan eh, kung ano yung idudugsong niyang kwento. Kaya hindi totoo to. Malabo po yan mga kaibigan. Drama lang yan.
kilala. Basta na lang lumalapit at nagsasabi, "Inday Sara, pakisabi kay Pangulong Duterte, mahal ko siya. Inday Sara, pakamusta
Ayan na. Tungkol kay Duterte ang kanyang ikinekwento.
ako kay Pangulong Duterte." Kanina lang, nandun kami sa kabilang distrito,
Ayun, kita niyo mga kaibigan, napakatagal, di ba? Nagkwekwento siya tungkol kay Duterte na may mga nalapit daw sa kanya, pinapakamusta, binabati. At sabi niya, nandun ako sa kabilang distrito. Then, sigurado ang sasabihin niya doon sa kabilang distrito, may nangangumusta rin kay former Duterte, ha, former President Duterte, may nangungumusta din doon. Kaya lang, hindi niya po alam kung nasaang lugar siya mga kaibigan. <laughs> Hindi niya alam kung nasaan siya, kung anong distrito yung pupuntahan niya mga kaibigan. Kaya kita niyo, nag-isip pa siya oh. Iba yung flow kanina ng kwento. Iba yung flow and then naisip niya, hindi niya alam kung nasaan siya.
Basta na lang lumalapit at nagsasabi, "Inday Sara, pakisabi kay Pangulong Duterte, mahal
Oo, kay Pangulong Duterte. Halata mong hindi natural mga kaibigan.
ko siya. Inday Sara, pakamusta ako kay Pangulong Duterte." Kanina lang, nandun kami sa kabilang distrito. Ano nga ba ang distrito tayo ngayon?
Oo, kita niyo? Hindi niya alam ang kanyang sinasabi. Hindi niya alam kung nasaan siya. Oo, kita niyo? Kaya talagang puro kapekean ang alam nitong si Sara Duterte.
Sino nga ba ang ating congressman?
Ayan, tingnan niyo ha. Hindi rin niya kilala yung congressman dyan. Sigurado ako mga kaibigan, hindi niya kilala. Ha? Gumawa na lang siya ng pekeng drama na nagbabala-bala, ha? Na ipinupush niya si Joey Uy sa botante. Yun na lang yung kanyang naging paraan, yun yung kanyang palusot. Uulit-ulitin niya yan kasi hindi niya kilala yung ine-endorso niyang kandidato.
Joey Uy!
Oh.
Paulit-ulit itong tanong na ito hanggang
Oh, hindi niya naririnig kung sino yung nagsasalita ng pangalan. Hindi niya marinig. Kaya uulitin niya ulit para makakuha siya ng idea kung sino yung ini-endorso niya.
mamaya. Sino ang congressman natin? Okay.
Oh, rinig na niya ngayon kasi malakas na yung sigawan ng tao. <laughs> Kilala na niya ngayon kung sino yung i-endorso niya. <laughs> Pambihira talaga mga kaibigan, ano? Ang laki ng panggogoyo talaga nito.
Nasa tamang distrito ako.
Oh, kita niyo, nasa tamang distrito siya. Hindi niya kasi alam kung saan siya pupunta. Ano yung distrito niya, sino yung i-endorso niya na congressman. Diba? Ang pinunta lang naman talaga niya dyan, eh para maghiganti.
'Di ba? Para maghiganti kay Valeriano, maghiganti kay Congressman Joel Chua, saka kay Cong Benny. Yan lang kasing tatlong yan ang kalaban niya doon sa Kongreso. Kasi si Congressman Valeriano, nagsalita yun eh. Di ba? Nag-privilege speech yun. Doon isiniwalat yung mga pinagagawa ni Sara sa Kongreso. Oh, ganun din si Congressman Joel Chua. Nagsalita din siya doon sa hearing. Hindi lang nagsasalita pa dyan si Cong Benny Abante. Oh, pero yung dalawa kaya galit na galit kay Congressman Valeriano at kay Congressman Chua kasi nagsalita yung dalawa. Oh, tuloy, tuloy, tuloy.
Sabi nung isang bata nandoon sa gilid ng stage.
Yan na naman.
Wala man siyang hiningi, wala siyang ang sinabi lang niya sa akin, ibalik mo, dalhin mo balik si Tatay Digong dito sa atin. Yun lang, maliit
Maliit. Ipinababalik ng isang batang paslit si Digong. Sino maniniwala? Nagbebenta ito ng kutserong walang lasa, ng kutsintang walang lasa. <laughs> Pambira talaga.
na bata. Marami ang umiyak, marami ang nagdarasal.
Nako ha.
Noong nakaraang mga araw, tumawag sa akin si Pangulong Duterte. Sabi niya sa akin, naalala mo pa ba ako? Ako yung tatay mo, huwag mo ako kalimutan dito sa kulungan, baka mabulok ako.
Pambira. Naaalala nga niya yung ano eh. Yung mga kwento ng kabulastugan niya. <laughs> Tapos ipapaalala doon sa anak na grabe.
Sa mga
Wala talaga si Sara na ano eh. Wala talaga siyang anumang plano na sasabihin dito kundi sirain lang si Cong Benny Abante. Yun lang talaga yung purpose niya dyan. Kung ano-anong sasabihin kasinungalingan, di ba?
nangangamusta sa kanya, okay naman ang kalusugan niya. Ang kanya lang mga pang-araw-araw na problema ay hindi siya marunong sa mga gawaing pangbahay.
Kita nyo? Napakatamad pala. Napakatamad ni Digong.
Ha? Ang sabi niya do sa Congress, nagtrabaho ako mahabang panahon. Lahat ng trabaho ginawa ko. <laughs> Gawaing bahay hindi alam, mga kaibigan. Magugulat pa kayo sa sasabihin nito ha. Sige, sundan natin.
Hindi siya marunong magluto, hindi siya marunong maglaba, hindi siya marunong maglinis ng kwarto.
Grabe.
Sinabihan ko siya, napakadali magluto. Haluin mo lang yung itlog, lagyan mo ng asin, lagyan mo ng paminta, lagyan mo ng mantika, lutuin mo, scrambled egg na yan. Sabi niya sa akin, hindi nga ako marunong magpakulo ng tubig.
Kita nyo presidente nyo ha. Yung presidente nyo, uulitin ko yung sinabi niya sa Kongreso. Ang tagal ko nagtrabaho. Sa tingin nyo, hindi ko makukuha yung 5 billion? Lahat ng trabaho ginawa ko. Ha? Lahat daw ng trabaho ginawa niya, pero pagpapakulo ng tubig, hindi siya marunong, sabi nitong si Inday Sara. Grabe. Anong klase yung mga taong sinusuportahan nyo? Kailan kayo magigising? <laughs> Pagpapainit ng tubig, pagluluto ng scrambled egg, hindi marunong si Digong. Ha? Hindi marunong pero lahat ng trabaho ginawa niya daw dati. Ano na kayo mga DDS? Ano na mga takbo ng utak nyo at nasuporta pa rin kayo dito?
May dalawang girlfriend dyan sa labas ng kulungan, nag-aantay sa iyo. At nag-aaway pa nga sila. Sabi niya, talaga? Nag-aaway sila dahil sa akin? Sabi ko, oo, nag-aantay sila sa labas. Tapos tinanong niya ako, sumasali ba yung nanay mo sa away ng mga girlfriend ko?
Drama.
Pag nilabas mo ang dila mo, ano ibig sabihin yan?
Ayan na. Yan na yung pinaka-purpose niya dyan mga kaibigan.
Ha? Ay, nako, mga bata. Anong tawag niyan? Walang respeto. Anong tawag niyan sa inyo? Belat, di ba?
Makikita nyo dito mga kaibigan, yung mukha ng Vice Presidente, Vice Mayor, Vice Mayor ni Isko Moreno na si Chi Atienza. Yan ay dating kapartido ni Benny Abante mga kaibigan. Hindi niya nagugustuhan yung pinaggagawa ni Sara sa entablado.
Makikita nyo yung muka ni Chi Atienza. Yan yung babaeng nasa tabi ni candidate na Joey Uy. Hindi po niya nagugustuhan yung pinaggagawa ni Sara. <laughs> Makikita niyo yung mukha niya dyan, ano na lang, diba? Parang napapahiya na lang, mga kaibigan, sa pinaggagawa nito sa stage ni Sara Duterte.
Dila yan sa dila. Diba?
Kasama niya yan eh, sa partido, si Chi Atienza.
Bakit? Ang mga bata ang gumagawa niyan eh. Bakit ginagawa yan ng bata?
Wala. Hindi rin mananalo si Isko Moreno gawa nitong si Sara Duterte. Maniwala kayo mga kaibigan. Hindi mananalo si Isko Moreno.
Di ba yung pang-aasar? At ano pa? Parang sinasabi ng bata, be,
Parang ayaw na rin ni Isko Moreno mga kaibigan eh. Oh. Ayaw na niya eh. Ano na lang siya, parang alam mo yon. Sige, nandyan na. Oh. Saka itong kanyang vice mayor, ayaw na rin nung nangyayari.
be, sa'yo, nasa akin lahat, ikaw wala.
Kita niyo ang mukha nila oh. Saka itong nakandidatong congressman, <laughs> ayaw na rin nung kung ano nung kabulastugan ni Sara dun sa stage.
Be, panalo ako, ikaw wala. Ganyan sa kultura nating mga Pilipino.
Pambira, parang sira ulo mga kaibigan.
Nasaan na ang aking props? Kagabi may apple ako, ngayong gabi. Asa na? Jo, labas mo ang props ko. Ayan.
Kita nyo oh, yung mukha ni Chi Atienza mga kaibigan. Tingnan nyo nung nakita.
Ayan.
Oh. Hindi siya makapaniwala mga kaibigan, di ba? Na ganyan ang gagawing kabulastugan ni Sara Duterte sa stage. Ayaw ng vice mayor, oh. Ayaw niya mga kaibigan. Kita mo sa pagmumukha niya. Saka itong si Congressman Uy, oh, na kandidato. Lalo magpapaboost yan sa kandidatura ni Congressman Benny, mga kaibigan. Kung makikita nyo ha, tingnan nyo, papakita natin. Si Congressman Benny Abante po, ayan. Oh, tingnan nyo, nilampaso niya. Nilampaso niya yung kalaban niya dati mga kaibigan. <laughs> <laughs> Tapos gagawin nyo yan sa kanya ngayon. Wala nang utak itong si Sara Duterte talaga. Wala nang katinuan ng isip. Wala na siya sa normal na pag-iisip, mga kaibigan. Ang habol na lang niya, manira. Hindi na niya labanan sa debate, hindi niya labanan sa ebidensya. Manira na lang kasi alam na nga niya na wala na siyang kakampi, mga kaibigan. Pinatulan nga lang siya nito ni Isko eh. Tanga rin Isko Moreno, mga kaibigan eh. O yan, kita nyo, ang taas ng boto ni Benny Abante, mga kaibigan. O, 80% yan na bumoto sa kanya ang 6th District. Paano mananalo yang si Joey Uy dyan? Malabo, mga kaibigan. Tuloy natin yung kabulastugan ni Sara. No? Hindi gusto, oh, hindi gusto nung Vice Mayor ni Isko Moreno. Tingnan nyo, ha? Hindi gusto talaga. Oh, tingnan mo. Oh, tingnan nyo mga kaibigan, oh. Halata mong naging insecure siya eh. Naging insecure siya nung ipinakita yung mukha ni Kong Benny. Oh. Kaya ako may mga picture akong ganyan eh. May ang daming picture mong nakikitang ganyan, artista. Walang masama dyan. Ang masama dyan, yung katulad nung ginawa ni si Apo Hiking Society, yun ang masama. Kaya lang, hindi naman niya kagustuhan yun, may naglabas. Oh, ito wala namang ano dito eh. Ang daming gumagawa niyan, bata matanda gumagawa niyan eh. Ha? Makikita niyo mga kaibigan, no, yung reaction ni Chi Atienza, oh. Oh, hindi na niya agad tiningnan eh. Wala, ang nasunod dyan sa rally na yan, sa campaign na yan, ay yung kabulastugan ni Sara. Oh, kita nyo, ang sama nung lingon ni Chi Atienza. <laughs> Kasamahan kasi niya dati yan sa partido. No. Kaya siguro kilala ni Chi Atienza na hindi naman siguro wag naman ganyan. Hindi naman ganyan si Kong Benny. Oh. Oo, napapatingin siya eh sa tao eh.
Ay, anong
Alam mong ano siya, oh, insecure siya eh. 'Di ba? Sa ginawa nitong bugok na si Sara Duterte.
distrito tayo? Ay, sino congressman natin?
Ah, tama. Nasa tamang distrito ako, Joey Uy. Ah, six. Ah, six. District 6, Siyudad ng Maynila, Congressman Joey Uy. Tama ko, no?
Hindi niya kilala eh.
Ah, ano sinasabi niya sa inyo? Be! Naisahan ko kayo. Ako meron. Kayo wala.
Wala. Ibinagsak ni Sara Duterte ang kandidatura ng mga anong to. <laughs> Si Isko Moreno, mga kaibigan, hindi po yan mananalo. Ewan ko lang ha, hindi yan mananalo mga kaibigan.
Ay, ano nga ba distrito ito? Sino nga ba congressman natin?
Pinapaulit-ulit niya kung sino yung congressman kasi kailangan niya. Ha? Kailangan niya ng mananalong congressman. Diba? Kailangan mapalitan yung mga lalabang congressman na papabor sa kanya mga kaibigan. Diba? Kailangan mawala yung nangunguna sa impeachment. Kailangan mawala yung mga taong nagbulgar ng kanyang kabulastugan. Oh. Diba? Yan ang mga agenda ni Sara.
Anong tawag sa ganitong tao, mga anak? Walang? Oh.
Mga anak ha, mga anak. Pambira.
Klaro yan ha? At kanino siya walang respeto? Sa inyo. Sa inyo siya walang respeto. Be, ako nakaupo.
Napapatingin na lang yung ano, si Chia Atienza. <laughs>
Kayo nagugutom.
Kailan ba titigil to?
Ay, ano nga ba ang distrito ito?
Oh.
Sino ang congressman natin? Klarong-klaro na yan ha.
Di mananalo yan.
Congressman, wag na wag mo ilalabas yung dila mo. Pakita mo ngipin mo. Yan. Yan na nyo?
Parang tanga mga kaibigan eh, no? Parang tanga na si Sara dito. Parang nasisiraan na po ng ulo mga kaibigan. Umahantong na siya na meron na po siyang mental issue <laughs> sa nangyayari sa kanya. Mawawala kasi yung kinukuhanan niya ng bilyon-bilyones eh. Namihasa kasi nung unang buwan ng naging presidente. Nagkaroon siya ng kamal-kamal na pera. Talpak-talpak na pera kinukuha niya sa bangko mga kaibigan. Namihasa.
Ayan, ayaw na mawala sa kanya yung pagkakataon na yon, yung paraan na yon na nakakapanduga siya ng milyon-milyon, bilyon-bilyon. Oh. Kaya ngayon talaga napipilitan siya, kailangan makabalik ako sa posisyon, sa kapangyarihan. Mawala yung mga congressman na yan para mawala ang impeachment.
Smile. May respeto sa tao. Smile.
Wala na, nakakagatlabi na lang si Vice Mayor eh. Oh. <laughs>
Balita ko, mabait daw yung kandidato ninyo dito.
Ninyo, ay, walang kadating-dating eh. Di ba? Halata mong pinipilit na lang niya na magkaroon ng expression.
Papakita ng ngipin, nagsismile. Ano nga ba distrito natin? Sino nga ba congressman natin?
Parang tanga eh, no?
Ah, okay. Nasa 6th District ako ng siyudad ng Maynila. Ang congressman dito ay si Joey Uy. Tama? Mga kababayan, ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos,
Na. <laughs> Tanga eh, siya. Matapos mong siraan yung tao, matapos mong gawa ng kabalasubasan, tapos sasabihin mo para sa Diyos. <laughs> Talagang lagi kong sinasabi, sira ulo na ang boboto dito. Sinusuportahan nito mga kaibigan, ha? Sira ulo ng boboto sa mga sinusuportahan nitong senador. Kawawa yung sasamahan nitong kandidato na matino. Kawawa po mga kaibigan.
sa bayan, at sa bawat pamilyang Pilipino. Shukran.
Ayan na mga kaibigan, ito po yung survey kung si Benny Abante ba talaga ay kulelat. <laughs> Kita niyo mga kaibigan na, oh, yung kanina, Ayan, oh, talagang ano pa rin siya, 80% pa rin siya mga kaibigan ng mga botante, pabor sa kanya. <laughs> Oh, yan. Kutsinta ni Sara, oh, 80%. Tapos, Yan, oh, 80% pa rin siya mga kaibigan, di ba? Hindi talaga mananalo yung kandidato ni Sara kasi walang lasa yung kutsintang binibigay mo. <laughs> Kita mo ah, ang laki ng layo ng agwat sa edad pero mas matigas pang magsalita si Kong Benny Abante. Ayan ha. Saka marami pong sinusuportahan na panukala yan si Kong Benny Abante mga kaibigan. Diba? Kung alam nyo, ang bill niya na yung anti-sex video. Diba? Bawal na bawal yun. Hinigpitan niya yung pagdidistribute ng mga malalaswang video. Diba? Pinrevent niya yon, yung magkaroon ng freedom of information sa gobyerno. Oh. Diba? Mga panukala niya yon, yung panukala niya sa mga moral values, yung ethics. Oh. Yan yung mga kanyang views, yan yung kanyang mga yung opposition ng same-sex, saka yung heterosexual, yan. Saka yung mga religious beliefs, di ba? Maniwala sa Diyos ay si Digong. Anong pinaggagawa mga kaibigan? Di ba? Sabi niya may Diyos siya. O, ang Diyos niya si Allah. <laughs> Tapos natawag kay Jesus Christ na Lord. Ha? Kung talagang Diyos mo si Allah, hindi mo tatawagin si Jesus na Lord. Diba? Hindi ganyan ang paniniwala ng mga Muslim. <laughs> Oh, ayan mga kaibigan ha. Huwag niyong iboboto mga taga Manila itong si Joey Uy. Kasi masasayang lang po ang boto niyo mga kaibigan. Diba? Masasayang lang po ang boto niyo dyan. Yung mga endorsement po ni Sara, personal na agenda lang po yan mga kaibigan. Hindi po yan para sa mamamayan, para yan sa kanyang kapangyarihan. Sariling laro niya yan. Yan pag-endorso ni Sara, nahanap siya ng mga kakampi na mapapakinabangan niya para sa kanyang sarili, hindi para sa kanyang bayan. Yan. So hanggang dito lang mga kaibigan ha. Huwag kayong boboto dyan mga taga Manila. Huwag na huwag kayong maniniwala sa mga pinagsasabi ni Sara Duterte na mga panggugoyo niya ha. Para bumoto ang Maynila, iboto niyo po si Kong Benny Abante. Huwag si Sara Duterte. <laughs> Okay, maraming salamat mga kaibigan. Lagi po kayong mag-iingat ha. Lagi po kayong magdarasal. Pagpalain po kayo ng Poong Maykapal mga kaibigan.